What's up mga idol? Kasama ko ngayon si Idol Bernie. Ayan o. Oh. Morning mga idol Ayan. Umaga na. 5.30 a.m. Magbabike kami ngayon. Ayan. Mga bike kami. No. Pupunta kami ngayon sa Maragondon, Cavite. Pupuntahan namin ngayon ang mga pasyalan doon sa Maragondon, Cavite. Tara na mga ka-idol. Samahan nyo kami. Ayan. Ipapakita ko sa inyo mamaya ang mga pasyalan doon so tara na let's go let's go andito na kami ngayon sa may ano Mios Drive sa may Santiago Ginel Trias Cavite ayan bagong daan lang po to mga idol ayan o oh. malawak ayan mga may nag exercise na ngayon kasi umaga na ah, mag uumaga na idol may sasabihin ka ba dito? Hindi na dinaanan natin. ganda daan dito. Sure to papuntang P.K. Ano yung P.K.? <laughs> Asong kawayan. Ah, <laughs> Klaruhin mo kasi idol. Harap mag-exercise ha, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. <laughs> tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Upang ang katawan natin ay sumigla. Yeehee! <laughs> oh, di diba, mag-exercise tayo? Mga idol. Ang ganda talaga sa umaga, oh. Kakasikat lang lang ng haring araw. Yan, may mga nagbabike na rin dito. Yan, dito na kami sa may panggahan. Sa Trias, Cavite. Kanan tayo ngayon, papunta ang 13. Dito na kami sa may 13 Martires Cavite Teon lang 13 Martires City, Cavite Yung pa diretso, panaik na Yung pa kaliwa, pa indang and pa kanan, Tansa Diretso tayo Panaik tayo mga idol Kamilihang lungsod ng 13 Gamit ko ngayon si Atomic Atomic Rocky 1 Pinahinga ko muna ngayon mga idol si Sunfit Astro uh, Road Bike Kaya uh, naka MTB muna ako ngayon Pero ito mga idol yung bike na to si Atomic Rocky 1 Ay ginagamit ko pang bike to work Nakakasave uh, kasi na rin sa pamasahe pag nag bike to work Tapos nakakapag-exercise pa Dito na kami May boundary ng Naik at 13 Martires. Guys, okay, sabang. Guys. Okay. ngayon ngayon, isusunod naman namin puntahan yung hanging bridge. Doon daw po ang run. Tapos, diretso po kami ng Bonifacio Shrine. Dito na po kami ngayon sa may pinagsanhan. Hanging bridge. Ayan eh, po. Ang ganda you try to stay strong and fake a smile until i look away but i've known you too long it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up all my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well, then, baby, I have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be, be okay. Okay, okay. Maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose. Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away. I'm gonna stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too. Darin rin yung malaman natin yung mga yung ano kasaysayan ng ating bansa. Yung mga bayani po natin dito. So okay po na pasyalan natin yung sariling atin na history o kasaysayan ng ating bansa, yung mga heroes po natin. Mahirap lang po puntahan talaga dito. Napakahirap puntahan po dito. Gawa ng ano, dadaan ka pa ng rap road, plus bundok, yan. Ito nga si Idol Verne. Sinamahan ako dito. Salamat Idol sa pagsama. Salamat Idol. Si Procopio yan. Si Andres nga Si Andres Bonifacio at si Procopio. Ay sino yung iba doon? Si mga kasama niya. Si Andres Bonifacio. Ang magiting na bayani. Ay ipaglaban sa ating kalayaan. Kalayaan ng ating bansa chat out po sa lahat ng mga nanonood sa video ko na to ng bike ride to Maragondon mga pasyalan dito sa Maragondon Maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin channel kung nagustuhan niyo naman po itong video ko na to please like and subscribe maraming salamat po and god bless po